Video na mahilig na. Ang akin niya.
Inot na kamo, inot na kamo.
Oh, humarap ka, matanganing mahiling ka. Oh, humarap ka.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you.
It's true, there's no mountain I could not climb As long as you are mine.
Guys. Dito ako ngayon.
And I thank you For being you.
sa Pampang. Papunta ng school namin dati nung elementary.
I'll be your best friend.
Hindi nakakauwi. Ito, bisitahin namin.
I'll be your guide. Whenever you need me, I'll be by your side. I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. Been waiting for you all my life. You are my dream come true. You're the light in the dark and sad world of mine. I'd be lost if not for you. And I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say.
Mahina ka man, mahina ka man. Sige. Sige, mahina ka man.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you.
Hain na po siya?
It's true.
Dai ko pa nahihiling
There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Nicole Rivera.
And I Thank you for being
Bridge. So, dai ko po aram kung pira si naging viewers kato, pero
I will never let you go.
So, dai ko aram kung may nakadala na igdiyo, kaya siguro saro man to sa
I will never let you go.
Kan satong Organizer para po.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration.
Sana po mag-enjoy po kayo sa parte ng ating event na 'to. Sana po okay po lahat at happy fiesta sa lahat ng mga taga-Cagpinilipig. Suportado ko po ang kasayahan ng ating sitio. Sana po maging okay lahat at welcome po ang ating mga bisita at mga vlogger. Thank you po sa lahat at mabalos.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration, and I love you.
Almost 300 plus.
There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you.
Kulang kami ni judge. Kasi si mga judge na ini-expect.
Parang kay official to ta.
Sige na, paonrahin na.
Sige na, punan ta na yan.
Oh, nganing ano, dagdag points yan. Topper Vlogs at si Kagala Vlog.
Ma-judge ko, tapos ma-intermission.
Kasi pwedeng, ano, ikaw pwede ka
Guys, ito ako ngayon. Andito ako sa Sitio Cagpinilipig at ito po, nagkita-kita kami ng mga sikat na vlogger dito. At ito, si Topper Vlogs.
Topper Vlogs.
Guys, ay follow niyo si Topper Vlogs. Ayan, magaling yan, mabait. At ito naman, Oh, yan, yan guys, eh.
Kagala Vlogs po.
Ayan. Hindi ko, ano na, hindi ko expect na magkikita kami rito sa lugar namin. Ayan, at ito, sila, mga kasama.
Kasama ko.
Oo.
Kami mga tropang gala.
Ayan, tropang gala. Yung kapatid ko, taong gala.
<laughs> Literal.
Taong gala. Ayan, literal.
Shout out dyan.
Shout out sa mga kaibigan ko, sa mga followers ko and subscriber. Follow nyo 'tong dalawa na 'to.
Hello po.
Ayan. Ayan. Saan kayo nag-shot ng ano?
Digdi po kasi.
Ayun, sa Bulod. Thank you, thank you. Medyo ano lang 'to, happy hour lang, ha?
Okay lang, no problema.
Salamat.